Kain. Kain tayo, kain. Uy! Pababain mo nga. May lamesa na kami, guys. Salamat sa nagbigay.
Ulit ah.
Hindi ko, inano yung kagabi. Kasi yung pangit. Tapos pa kayo nakahubad. Ikaw! Ayos ka dyan.
Ulitin mo.
Ganun mo naman.
<laughs> Huwag ka dyan! Kita mo may cellphone. Ayos ka dyan. Baba! Harangan pa niya. Kaon, mga kapusa. Mga amiga. Amigo. Kaon, amigo. Amiga. Hindi ikaw.
Sa kanila to?
Bawasan mo. Yan nga kinain namin eh. Tingnan mo kanin ko.
Bawasan ko wala na.
Hmm?
Kaya nga, sila.
Kunti lang sa kanila. Wala silang ulo. Tingnan lang sa kanila.
Ba't walang luto? Hindi ka nakabili.
Pero anong ano? Ano? Yan ka lang. Mga kauban kasi nako kay kala mo ay mga damit nakahubad.
Okay.
Ayoko na mga balat.
Yung balat yun eh.
Ano ba yan?
Yung pagkalaman eh. Yung balat kung ano lang
Ayoko ng ganyan nga. Ang gusto ko ganito oh. Ganito. Na laman. Na ganyan.
Yung balat yung ganito oh.
Mahirapon ka. Hindi makita ang mga ano guys sa pagkain. Ano? Layo kasi ang ano. Walang stand. Ito, maliit kasi ito. Ano yung kanin ko? Totoo. Totoong kanin. Sarap.
Isang piraso lang akin.
Anghang pa rin. Oo.
Walang basura na.
Pumasok ako eh. Maaga yung basura. Meron pa ba dyan?
Wala na. Wala na marami dyan. Puno-puno na.
Hindi na.
Inano ko na. Inapakan ko na nga eh.
Wala, puno-puno.
Tapon ko ito, basura.
Grabe yung iyak.
Umano.
Diyan ka lang.
Wawa. <laughs> Ang layo mo ah. <laughs> Layo? Ha? Layo ikaw?
Gusto niyo. Hindi dilaw yung ano niyo. Kain niyo. Dilaw.
Dalawang tubig na yun. Ibabaw lang nila.
Ilalim na to. Bababaw na.
Ano, di ma, na anong ano eh.
Dito dito.
Nangangamoy na yung ilalim.
Hmm?
Wow.
Nangangamoy na yung ilalim. Yung ibabaw, hindi pa maano.
May butas kasi.
Ah, ayan na. Ayan na siya. Dito kasi, nagkatong na siya mukhaon dire. <laughs> Hindi siya makaan.
Ubos ang ano.
Naubos.
Tagpos lang. Yung ano, ubos din.
Pagtipos na ng graham mo. Pag matagal pala ng mga ano, mga araw.
Yung natirang ano, naubos din.
Ayun nga. Diba? Gawa na naman kami ulit bagong graham ngayon.
May tira pa rin.
Yung una lang. Dalawa.
Lagi yun, isa na.
May tira pa rin ta.
Dalawa, kaso ano.
Akin na lang yun. Bigay niyo sa akin.
Sabi ko yung natira, naubos na.
Hoy! Saan mo? Dennis Mark.
Ano ito? Wala na kutsara diya ay.
Ito. Ito labi ko.
Hoy!
Sigat-sigat pa.
Kulit ka.
Ba't nasa akin ang kutsara?
Kulit ka.
Saan ba?
Talsikan yung balay mo. Sus.
Tapos pa rin ano. Saw-saw.
Sige labi ko. Sigaw ba to? O yung pag binabalatan yung labi. Masarap.
No.
Namamalat. Dry lips yun.
Nga na siya malabi.
Init pa. Abot ba?
Kailangan mo naman ito.
Ay, pala to. Ano?
May TV, sila ka pa mo.
Doon mo lagay oh.
Dito mo kayo ilagay, patong. Kasi wala nang upuan na ano. Malaki.
Bili nyo naman upuan.
Kasi hindi naman mapakali ba?
Maupuan mo. Yung plastic lang.
Ano ka kasi doon, no? Ganyan, no?
Mahulog talaga.
Doon ka. Ano na kasi yung TV namin. Ang liit-liit. Wala ng TV, sira na.
Upuan mo, bili ah. Ganito. Pagpapatong-patong lang tapos.
Siksikan. Wala ng TV, sira. Lahat nasira.
Ah.
Oy. Anghang.
No.
<coughs> Anghang.
Yeah.
Ang tuloy mo ba?
Sakto na yun. 10 minutes break time lang yan. <laughs> Bye! Sakto na, mahaba na yung video namin.